Nag-iisang anak ako ng aking magulang na tawagin na lang natin sa pangalang Rosa at Benji. At ako naman ay tawagin mo na lang sa pangalang Dante. Maganda si ina at kahit ako, hindi ko maitatanggi na talagang kakaiba ang karakas na taglay ng aking ina. Pero ang aking pagtataka, lalo't mga bata pa naman sila, ay hindi na ako nagkaroon ng kapatid. At ang madalas kong marinig sa mga tropa at kainuman ni ama, eh mahina di umanong umararo si ama. Bagay na pag narinig naman ni ina, ay tamang ngisi na lamang siya. Ang bagay kasing iyon ay totoo, malamang kabilang kwarto lang kasi ng kwarto ko ang kwarto ng aking magulang. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang, na mula sa ilang araw na wala si ama, madalas kong maulinig na di umano'y hindi na ibibigay ni ama ang inaasahan ni ina tuwing darating si ama at mapapalitan ng dilim ang liwanag. Noong ako'y mag twenty-one years old, nagdibo akong wala si ama at hindi ko inasahan na ang naglalawa. Mula sa aking pagsilang hanggang sa pagkakaroon ko ng pag-iisip, hanggang sa eto at twenty-eight years old na ako, single pero hindi available, ay isang construction worker ang hanap buhay ni ama. At si ina naman ay tamang extra-extra lamang. Lalo na ngayon na consistent akong nakakapag-abot tuwing darating ang aking sahod bilang isang empleyado. Lumaki akong nasasakop ng simple at tahimik na pamumuhay. Maliban na lang tuwing darating ang weekend at masusubrahan sa inom si ama ay talagang pagkaribok na isa sa madalas hindi mapagkasunduan ng aking mga magulang. Lumaki ako sa bahay na pagbukas mo ng pintuan, kusina at salas na agad at kortina na pinakang pintuan ng aming banyo at ganoon na rin sa aming kwarto. High school ako nang magkaroon ng sariling space sa aming simpleng bahay na pinaghihiwalay ng yero ang bawat kwarto. At dahil walang kesame, lalo na kung gabi, kahit inipit na utot ang kumawala mula sa kabilang kwarto kung nasaan ang aking mga magulang, abay rinig na rinig ko pa. Hindi pa kasama ang kakaibang taghoy tuwing darating si ama mula sa kung minsan ay buwanang uwi galing sa trabaho. At kung minsan naman ay ingay na mula sa hindi nila pagkakasundo.
Maliban sa kahoy na lamesa na siyang aming hapagkainan at poste ng aming bahay, ang bahay namin ay halos binubuo ng pinagtagpi-tagping yero. Kaya pag tag-ulan bukod sa ingay mula sa bagsak ng ulan sa aming bubong ay talagang medyo malamig din. Nag-iisang anak ako ng aking mga magulang na ewan ko ba't sa kabila ng aking pagpaparaya, sa paraang halos sa kapitbahay na ako matulog para maibigay ang buong bahay sa kanila for privacy, para alam nyo na, <laughs> hindi sila mailang at maibigay nila ang isang daang porsyento ng kanilang enerhiya. Lumampas na lang ng kalendaryo ang kanilang mga edad ay hindi na ako nasundan. Tapos na mga panahong iyon, eh, kapwa bata pa naman si ama't ina. At kahit na walang ligtas sa aking pandinig, ang mga gabing sila'y nagkakasubukan ay talagang hindi na ako nasundan. At kung minsan ay talagang bilang lalaki, na tulad mo ay may interest din sa babae, ay naiisip kong siguro nga eh mahina si ama. Dahil talaga namang halos buo pa at dalaga pa ang pangangatawan ni ina na kung hindi mo kilala at makita mo sa kung saan ay hindi mo aakalaing may asawa at anak na pala siya. Naayon pa nga sa mga tropa at ilang kakilala ni ama kapag merong inuman sa bahay, eh alam nyo naman kapag ang alak ay sumapi na sa tao, nasisira ang ulo at mga kung ano-anong lumalabas sa bibig, at isa na doon ay ang harapang sinasabi kay ama na mahina ka naman yatang umararo. Bagay na kapag naulinigan ni ina ay tamang ngisi na lamang siya. Dahil ang bagay kasing iyon ay totoo. At alam ko rin ang bagay na iyon. Siguro baka kung minsan eh nasa hilig din. <laughs> Isang construction worker si ama, simulat sapul na ako'y magkaroon ng isip. Bagamat natural ang kung minsan ay dumaan sa tagipit, ay never naman kaming pinabayaan ni ama. At bilang siya na isa sa aking magulang, ten over ten ang ratings niya sa akin bilang padre di pamilya. Nag-iisa kasi akong anak at syempre naging estudyante at masasabi kong mas maluwag ako kumpara sa iba. Lalo't si ina naman madalas ding maka-extra at ramdam ko na pinaglalaanan talaga nila ang aking pag-aaral. Smooth ang naging pag-aaral ko ng elementary at high school. At noong high school ako ay si ina na halos mapagkamalang ate ko lamang dahil sa kanyang pormahan tuwing pupunta ng school, ang aking pangunahing taga-suporta sa pagkakaroon ko ng G F.
High school ako third year nang unang makatikim ng espesyal na putahe. Yun bang gawa sa pinagsaluhang tamis? <laughs> Na kung minsan tamis na mula sa ilang araw o linggo na wala si ama sa bahay, mula sa kabilang kwarto, ay naririnig kong hindi mapunan ni ama dahil sa samot-saring kadahilanan. Pag hindi pagod, dahil weekend ay lasing dahil inuna ang tropa at alak kesa kay ina, na araw at linggong umasa at naghihintay sa pagdating ni ama. Pero ang ending, bokya. At para sa akin na meron na rin namang karanasan, ay nakakatigang ang ganoong pangyayari. Maliban sa hindi mabilang na pagpalya ni ama bilang hardinero o tigadilig, <laughs> bisyo at tropa, na maraming beses na rin naging hadlang sa kanilang dapat sana'y hindi malamig na gabi, ay wala namang ibang hindi na pagkakasunduan ang aking mga magulang. Pera para sa pang-araw-araw at para sa aking pag-aaral ay hindi naman gaanong nagiging problema ng aking pamilya. Maliban na lang noong dumaan ako ng apat na taon sa college, ay talagang medyo naghigpit ako ng sinturon pagdating sa paggastos bilang estudyante. At masasabi kong iba na ang gastusan. Liban pa sa ako'y isang estudyante, ay meron ding jowa na kasama sa budget. At totoo ang sabi-sabi na huwag kang makikipagrelasyon kung wala kang pera. What's more pa kung hindi ka naman kagandahang lalaki. At nitong magkaroon nga ako ng trabaho, ay nalaman kong isa ang pera sa nagbibigay ng value sa ating mga lalaki. Sa pagiging construction worker bilang hanap buhay ni Ama na kanyang ipinambuhay sa amin, ay lumaki akong si Ina ang aking laging kasama sa aming simple at payak na tahanan. Na kahit noong ako'y binyagan, para masabing maging lubos ang pagkalalaki, ay si Ina ang aking naging kaagapay. Sabihin na lang nating wala na akong pwedeng itago o ipagmalaki. Kumbaga sa isang bahay, ang lahat ng kasulok-sulukan e alam at nakita na ni Ina. Lumaki akong kapag wala si Ama, kahit na noong meron naman akong sariling kwarto, ay nasa tabi pa rin ako ni Ina. Hanggang sa kahit pakiramdam ko ay naaasiwa na ako, lalo na noong matutunan ko ang teknik ng pagpapalabas bilang lalaki. Hanggang sa sanayin ko ang aking sarili na huwag nang umalis sa aking kwarto kapag wala si Ama. Lalo na noong makatikim ako ng espesyal na putahe. Alam niyo na, kung minsan eh kung ano-anong pumapasok sa aking kokote. Masama pero ewan ko ba't may mali siyang pumapasok sa aking pag-iisip. Lalo na kung yumayakap sa akin si Ina. Ay may ibang nagigising sa aking katauhan.
Noong mag-birthday ako ng aking ika twenty-first debut para sa mga lalaki ay wala si ama. At tulad ng dati sa aming tahanan, ako at si ina lamang. Nagkaroon kami ng konting salo-salo kasama ang ilan sa aming kamag-anak at kakilala at syempre ang aking G F na noon lamang nakilala ni ina. Doon maliban sa pagkain ay meron ding inumin. At habang nagsisimulang agawin ng dilim ang liwanag, sa kalagitnaan ng aming mumunting kasiyahan ay biglang bumuhos ang malakas na ulan. At dahil doon, nasabi na lang ni ina, lipat na sa loob anak, kahit magsiksikan na lamang muna, bahala na, baka naman iyan ay daan lamang. Nakatapos ako ng college, apat na taon sa pinagsamang effort at tiyaga ng aking mga magulang. At simula noong magkaroon ako ng trabaho hanggang ngayon, tuwing darating ang aking sahod bilang isang regular na empleyado, ay hindi ko nalilimutan ang mag-abot kay ina. Hindi man kalakihan ang aking sinasahod, at least, hindi tulad ng dati, ay mas maaluwan na ang aming pamumuhay. Tulad ng dati ay ganun pa rin ang trabaho ni ama. Pero ang maganda, dahil tapos na ang kanyang pinaaral, ay hindi na niya kailangan pa ang ubusin ng isang linggo na puro trabaho. At pansin ko rin na mas tahimik na ang gabi sa loob ng aming pamamahay. <laughs> Natural, ilang taon na rin ba ang aking mga magulang? <laughs> Hindi na uso sa kanila ang labing-labing at ang makita at makasama ang isa't isa bago matapos ang isang linggo ay ayos na.